Ano sira, sir?
Ha?
Ano sira?
Tanggal. Pipit dito eh. Lumuwag.
Napilipit yung ano? Kadena?
Oh, lumuwag yung ano, yung sa, tawag dun, yung E ng second stand.
Ah, may pandugtong ka ng kadena.
Wala nga eh, wala akong
Eto, sir, oh, sa'yo na lang tong pandugtong ko. Eto, sir, oh. Saan ka ba papunta? Papasok ka sa trabaho?
Ah, dito ako sa ano, two thousand.
Eto, may pandugtong ako rito. Patayin muna.
Oo.
Sir, may problema tayo. Yung kadena mo, pilipit na, oh.
Kaya nga.
Kita mo? Pag ikinabit natin to, sir, mat matatanggal lang ulit.
Pipitik lang ulit. Pipitik nga lang yun.
Kagaya na to, to, tingnan mo, nabiyak yung kaha dahil kumalas yung kadena. Ano, anong size tong kadena mo?
four to eight yan, bossing.
Ganito, sir, hintayin mo ako rito, bibili kita ng kadena. Huwag kang mag-alala, sagot ko na lahat.
Sige, salamat.
Para lang makapasok ka.
Salamat, boss.
four two eight. Bas, bantay mo muna yung gamit ko ha. Saglit lang ako. Eto, sir, oh. Sige, i-rescue ko muna kasi papasok sa trabaho na putulan ng kadena eh. Ibibili ko. Sir, pabili po kadena four two eight.
No?
Pabili po kadena four two eight.
Tina?
Opo.
Para doon sa motor mo?
Hindi, may re-rescue kasi ako ron, naputulan ng kadena. Eh, papasok sa trabaho. Hindi makaalis.
Oo. Tama to.
Magkano to, sir?
I-video to, three fifty yan.
three fifty.
Ah.
Eto, sir.
Ay, walang barya, boss. Ba- ba- barya lang. Uwi na mano pa lang eh.
one, two, three.
Okay.
Eto, sir, three fifty.
Okay.
Eto, sir, oh. Eto, kasya na to yan, sir. Kasi four two eight na to eh. Compatible na to dyan.
Okay. Atras natin. Maluwag eh. Hahatakin natin. Sir, buksan mo yung makina, tapos paandarin mo hanggang fourth gear. Titingnan natin kung kakalas. Yan, tapos ilagay mo sa fourth gear. Ayan, okay na. Ayan sir, makakapasok ka na niyan.
Okay, boss. Maraming salamat.
Wala ka naman sir, wala ka naman. Ato sir, mag ano ka ng kamay mo kasi dudulas yung kamay mo sa manibela, puro grasa yung kamay mo. Eto sir, oh. Mag ano ka muna, mag-alcohol ka muna kasi dudulas yung kamay mo sa manibela, puro grasa kamay mo. Oh.
Thank you, boss.
Sige.
Ingat sa biyahe.
Eh, ingat, ingat. Eh, ingat, ingat.